God is gracious. He really is. Hindi ako pigilan. Hello guys! Welcome back sa ating YouTube channel.
Ayun.
So, ito pa rin po si Shake Girl na nanganak na at si Dada na paanakin pa rin.
<chuckles> Ayan. <chuckles> At puyat.
So, ngayon po ay ika 9 days na nakapanganak na po ako through C-section po, cesarean section.
Mm. Mm.
Hindi po normal yung delivery ko.
Mm.
So, sa mga nag-aabang po ng vlog, gusto naman na po talaga namin na mag-upload na ng mag-upload, kaso hindi po kaya ni daddy namin mag-edit.
May upload. Opo.
Ito pong vlog na to ay very raw. Halos walang i-edit, kaya
Wala na pong edit. Ika-cut ko lang yung unahan siguro.
po meron na agad.
Mm.
So, ang i-upload po namin ay yung mga dati pang na-edit na yung nesting ko po, pag-nesting namin.
Mm. Mm.
Tapos yung nagluto kami nila Monique, parang 32 weeks pa lang tiyan ko nun eh.
Ni Meloy.
Ganon.
33 parang ganun mga yun.
Oh, something like that. O 34.
Basta after yun ng birthday ni Harabons, ni Buji. Mm.
Ganon. Tapos, pa ba?
Yung pag-unang visit natin dun sa ospital ng gabi, yun, makikita rin nila yun doon.
Oo, kasi naisingit niya pa yung pag-edit that time.
Mm.
Pero ngayon po ay naka-paternal, paternity leave.
Mm. Opo, hindi po ako nag-edit sa Harabas.
Paternal leave.
Naintindihan po naman po nila ano yun, nila Harabas at ni Mrs. Harabas. Salamat.
Kasi dalawa po kaming inaasikaso nila.
Sangko. Mm. Mm.
Inaasikaso niya. Ako. Tapos baby, syempre.
Pagka umaga kasi, eh,
Malakas na kayo audio natin. Bulong-bulong lang tayo eh.
hindi, ano na lang, ilalakasan ko na lang mismo dun sa pag, ano, edit.
Ah, sige. So, unang-una po sa lahat, bukod dun sa nagsabi kami na yun po muna yung may upload namin.
Mm.
Unang-una po sa lahat, nagpapasalamat kami sa mga prayers po ninyo.
Yun, salamat po talaga.
Grabe. Sa tingin ko, na-survive talaga namin ni baby lahat ng trials na nangyari po
Mm. Mm.
dahil sa mga prayer ninyo. Sobra.
So, ano, yung, kung yan, napanood niyo na po ito, kasi upload din naman po ito bukas. Sunod-sunod na po yung upload namin. Siguro after nito, kinabukasan agad meron. Tapos every other day na po. Mm.
Tsaka yung journey po namin ay gusto rin namin i-share sa inyo para magsilbing aral din sa iba, ganun.
Mm. Mm.
Kasi hindi po Hindi biro ang pinagdaanan namin talaga.
Pero hindi pa naman po namin na-explain yung ano, yung nangyari sa bakit naging C-section siya.
Pwede na naman explain ngayon.
Ah, pwede ngayon pala, oo. Sige.
So, ganito po ang nangyari. Yung meron kaming video na nag-bleed ako, akala ko manganganak na ako.
So yun, mapapanood niyo po yun, no?
Akala ko yun yung bleeding na start na siya na magtubig-tubig na, normal delivery po, ganun ang naisip ko. Pero that time po, sumasakit yung ngipin ko. Nagkaroon ako ng biyak na pasta na agad-agad din naman naayos ni doktora, na ang aming dentist, ng aking dentist, ayos niya rin po agad-agad. Kaso sobrang kirot talaga. Sobrang sakit ng ulo ko. Nagtanong po ako sa OB ko kung anong pwedeng gamot na inumin. Siyempre, paracetamol. Safe for baby. Nakainom po ako pero nag-heavy bleeding po ako. As in, soak yung
Nag-shoot up talaga yung ano.
adult diaper sa fresh blood. Kasi yung BP ko po ay nag-shoot up.
Shoot up.
So, ganun. So, tawag kami sa OB ko, Dok.
Then, hindi, pero yun, yung kwentong yan ay mapapanood na nila.
Nandoon na, oo, nandoon na yun sa video na yun.
Tapos, kaya after that night, kinabukasan pala, ano rin, parang nagpahinga muna kami, then nag-decide kami ng ano, check.
C-section. Kasi,
Oh, sige, kwento mo na yung nasa OB kasi tayo kanina, nasa OB siya kanina. So, kanina lang din namin nalaman yung naging pinaka ano niya, bakit
reason ba't din ako na high blood. Unang-unang reason talaga yung pananakit ng ngipin ko. Tapos pangalawa, meron palang nangyayaring complication sa body ko.
sa loob.
Dahil tumataas yung BP ko, unti-unti palang natatanggal na yung inunan sa pagkakadikit sa uterus. So, sabi ni Doc, alam mo, wag na wag mong pagsisihan yung
Nagpa-CS.
desisyon niyo na nagpa-CS. Wag na wag kasi 20% na raw pala ng placenta ko yung na-abrupt na.
Ay, abrupt na.
Patanggal na po siya.
Pero yung kinikilabutan tuloy ako ulit.
Kaya nga, kanina po, yung galing kami sa OB, sa totoo lang, Dumaan kami sa simbahan. Iyak ako ng iyak.
Mm.
Hindi ko mapigil. Actually, sa sasakyan pa lang, sa simbahan.
Pero though stronger si Baby Gia na namin,
Tsaka through your prayers po, alam namin sa mga prayers yun. Kaya pinalakas talaga ang anak namin.
hindi bumababa yung heartbeat niya.
Kahit na 20% na yung natanggal sa inuna niya, na anytime, pwede daw yun na mapahamak siya.
Mm. Mawalan ng heartbeat.
Mawala ng heartbeat. Kasi walang susuporta sa kanyang placenta eh.
Mm.
Diba? Eh wala naman din kaming alam. Kasi may option pa kami na pabababain lang yung BP ko.
Tapos isubukang ino-normal.
Tapos susubukan na in-normal delivery.
Mm.
Nung nag-usap kaming mag-asawa, kasi sila nanay, sila ano, gusto na nila ipa-CS eh.
Gusto na talaga CS. Pero syempre,
Pinagpahinga niya lang ako kasi matindi rin yung pinagdaanan ko nung dinugo nga ako. So, usap kami mag-asawa, ano ba i-consider natin? Sabi namin basta yung consider namin na walang mangyaring hirap si Gia.
Kay baby.
No, si baby Gia. Wala, yung bagang sapalaran na, sige, pababain yung BP ko. Tapos, try ko yung normal delivery. Paano kung biglang duguin din ako?
Mm.
Kasi yun ang ano ni OB eh.
Ang problema nito, kasi yung narinig natin na kwento ni balita ni OB kanina, kung hinintay pa namin yung pagno-normal delivery niya, eh kung na-abrupt na pala ng 20%, hindi namin alam na baka pababa ng pababa na ng heartbeat.
Yun ang option ni OB. Kasi hindi naman ako dinudugo eh, di ba?
Oo, hindi na.
Pababa na pala ng pababa ang heartbeat niya. Kaya talagang siguro ginaide din kami ni Lord talaga na mag-decide na CS na agad.
Mm. Na mag-decide ng maaga-aga. Mm.
As in, yun talaga.
Nung February 14, pwede na namin siyang i-schedule sa CS.
15, 15, 15.
14, 14, na nandun tayo sa gabi.
Ayaw, nandun tayo sa...
Nung gabi na yon, mapapanood nyo rin po yan.
Kaso ang layo.
Ano po, ako po, kinausap ko po si Obi na baka pwede muna kami umuwi para makapagpahinga siya. Makapag-decide kami kung ano ba talaga kasi hindi niya na rin po kaya yung pagod talaga nung time na yon.
Tsaka ang layo ng option.
Mm. Mm. Mamburao.
Calapan. Yung Mamburao kasi hindi available.
Mm. Ah, wala. Mm.
Siguro hindi rin inadya doon ng Panginoon na makapunta kami doon kasi ang dami palang hirap ang pagdadaanan namin.
Mm. Mm.
So, yun na nga po dito sa aming district hospital sa San Jose.
Kung saan nanganak si Monica din, di ba?
Oo, doon po ako pina-schedule ng aking OB. Hindi po siya yung OB na humawak sa akin doon.
Mm.
Iba po yung OB na nag-opera.
Mm. Mm.
Doon niya ako pina-schedule. At February 16 ng umaga, tanghali, na CS na po ako.
Talagang emergency CS din po yung kahit na kaya ko kasi high blood ako eh. Kahit na yung katawan ko na ilalakad ko, ganun. Pero high blood ako, emergency CS pa rin po. At yun nga, ang kwento ni OB, sabi sa kanya nung OB na nag-opera sa akin, na 20% pa lang abrupt. Kakaroon na ng placental abruption sa loob ko. So, iyak ako kanina sa simbahan kasi hanggang ngayon naalala ko pa rin. Imagine, paanakin na ako kung hindi kami nag-decide magpa-CS. Baka nawala pa sa amin si baby.
Ano, February 23 hanggang March 1 pa dapat yung ano niya, due niya.
Talagang siguro
Balak pa natin yun hintayin eh, no?
mahal na mahal kami ng Panginoon para sa amin talaga yung bigay niyang blessing si Gia.
Buti na lang.
Yun ang iniiyak ko. Kasi talagang ginaide niya kami na sige, yan na, huwag yun na isa pala. At alam ko po, nakatulong ang mga prayers ninyo. Kahit pa paano may mga nakakausap pa rin ako. Kapamilya, nagchat-chat pa rin kami.
Mga subscribers na naging pamilya na rin.
Mga ninang ko, mga ninang, mga ate, father, dad, may akong prayer. Ang lakas ng baby namin hanggang ma-CS ako. Hindi man lang bumaba yung heartbeat niya kahit na nag-abrupt na pala yung aking placenta.
Hindi. 20% abrupt na. Doon kami nagulat kanina.
Nakakaiyak isipin.
Pagkasabi ni Doc na 20% na abrupt na pala nung time na yun.
Kunting-kunti na maaari siyang mawala sa amin.
Kung siguro na-delay kami ng isang araw or baka oras lang eh. Ano, wala.
Baka mawala na siya ng heartbeat.
Yeah.
At alam niyo po ba ang kanyang... Kunin mo nga yan, babe.
Ay,
Pasuyo lang. Ayan. Ayan. Alam niyo po ba ang meaning ng word na Gianna? Ang meaning po niyan ay God is gracious.
God is gracious. Yeah.
So, kinaawaan talaga kami ni Lord. Mabait talaga si Lord.
Parang naisip namin yung pangalan na yan dahil ano eh, nasa 6 months na yata or 7 months.
Yan lang ang pangalan na gusto namin nung una.
Ayan, ito pa lang. Ito, ayan, Gianna.
Yung Gianna. Tapos, nung nabasa namin to yung Kaylee, kinilig kami. Kaya, Gianna Kaylee.
Pero nag-usap naman na kami na talaga ng double name ang ano.
Tapos, nakakatuwa po yung Gianna ay God is gracious. He relieves.
Hindi ko mapigilan. Baka sabihin, oo, iyak.
Hindi, ganun po talaga yung hormones ng mga bagong panganak.
Ganun talaga. Tsaka yung malaman mo na ganun, Diyos ko po.
Pero,
Buti talaga, hindi. Hindi pinag-adya ng Panginoon na ganun yung mangyari.
Buti na lang din talaga. Kasi,
Kahit ako na yung naghirap sa katawan ko. At least, sobrang healthy ng anak ko nung sinambot siya nung pedya. Naririnig ko po, gising ako nung, hindi ko naman naikwento to doon eh, no?
hindi, wala kang nakwento to.
Gising ako nung kasalukuyang operation. Inoperahan ako. Gising ako. Nung umiyak siya, iyak din ako sa mga anak ko. Ayan na, lumabas na siya. Kahit ako yung mag-suffer sa katawan ko, hindi kasi rin biro yung C-section. Kung ano nung dinanas.
Tapos, may makikita sila dyan eh, yung nabot sa akin yung bata, si baby. Hindi ko na na-videoan, napatay ko yung cellphone. Kasi nung inaabot na sa akin si baby, nahanap ko siya. Dahil dapat, kasunod na rin, ang tagal.
Ang tagal ko bago inilabas.
Grabe. Nag-aalala na ako. Kasi kami dalawa ni Kuya Jeff, Okay naman.
Silipin mo nga, parang suminok.
Nung kami, isang oras na kami nandun sa room ni Kuya Jeff. Sabi ko, wala pa siya.
Wala pa ako.
Sabi ko, saan ko baka pwedeng ano, pasuyo na papuntahan dun sa operating room nga kung nasaan ka na. Eh, kasi nga, pag-abot pa na sa akin yung baby,
Bakit wala si mami?
wala, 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 wala ang mami.
Ganun. Ako po, gising ako noon sa operating room.
Mm.
Kinakausap ako ng aking anesthesiologist na napakabait.
Mm.
Lahat naman sila doon napakabait at napaka ano talaga, yung relax na relax ka. Binigyan niya ako ng, syempre yung pamparelax habang gising ako ng C-section.
Mm.
Tapos nung natapos na akong tahiin, okay na, nakahiga na ako sa stretcher. Sabi, hindi ko naririnig si baby. Hindi ko naririnig na umiiyak. Kung huhugasan siya, dapat umiiyak-iyak. Ganon, hindi ko siya naririnig. Parang wala na agad siya sa tabi ko.
Mm.
Kaya tuwing may dadaan na nurse or mga utility, kahit mga lalaki, yung mga pumapasok lang po sa OR ha, operating room.
Mm. Mm.
Ang baby ko po, ang baby ko po, <laughs> ano yung ganun ko. Ay, doon po nililinisan ni doktora, pedya po, pedya.
Mm.
Tapos pag may dumaan naman, sana po ang baby ko, sana po ang baby ko. Eh magdaan talaga ang baby ko po. Nanginginig-nginig na ako dahil dun sa anesthesia. Yung after effect po ba ng anesthesia? Actually, hindi pa yung after effect. Kasi manhid pa ako eh. Pero ganun pala yun. Nakita ko rin kasi kay Monique yun noon.
Mm.
Yung nanginginig-ginig siyang ganyan. So, nangyari din sa akin yun. Nandun lang ako sa ano, okay na ako. Hinihintay ko si baby.
Mm.
Asan ang baby ko po? Ang baby ko po. Ganun yun pa rin iniisip ko talaga. Kada may dumaan, ginaganyan ko yung kamay ko, hinaharang ko sila.
Mm.
Pinipilit ko na harangin. Ay, nandun po kay doktora. Kasi yung pala, nililinisan talaga totally ng pedya.
Mm.
So, nung nauna na si baby, yung pinakita na sa akin,
Mm.
shout out kay Ate Sara. Kahit di siya makapanood kasi nurse din yun eh.
Oo nga pala. Mm.
Sobrang busy-busyhan. Basta, Ate Sara, salamat sa pag-asiste.
Thank you, Ate Sara, sa ano.
Siya yung kumuha kay baby na nakahiga na pala sa bassinet nila.
Mm.
Tapos pinakita niya sa akin, oh, ito na si baby mo. Oh. Ilabas ko na. Doon kay daddy niya. Hindi, inuna na. Nilabas na.
Mm.
Ako, hindi pa ako malabas-labas kasi yung utility kasi walang ano ng stretcher.
Mm. Mm.
Ganon. Walang magtulak ng stretcher kasi may iba rin silang mga patient na ina-attendan.
Mm. Yun nga lang, ano.
So, pero yung kaba niya, kasi hindi pa ako nilalabas, yun yung
Mm. 1 hour na siya doon. Hindi pa siya nalalabas. Tapos, ano, well, hindi ko na ikukwento yung iba pang nangyari. Kasi, medyo ano na, sumasama kasi yung loob ko nun time na yun. Kasi ang tagal niya nang nailabas.
Ngayon po, nakatapos na ako ng ibang mga gamot, antibiotic, mga kung ano pa man, yung
Mm. Mga supplements meron pa.
mga supplements, tsaka mga ibang gamot na binigay sa akin dahil dun nga sa pagtaas ng BP ko.
Mm. Mm.
Yun, iniinom ko pa rin ngayon. So far, masasabi ko na ang kalagayan ko ngayon ay nasa 70 siguro. Hindi na siya 50, mataas na siya. 70 or kanina siguro mga 60 pa lang.
Kanina 50. Kanina umaga 50. Hindi, kanina 50.
Ay, hindi.
40.
Ay, hindi. Masyadong baba yun. Hindi, ganito.
Ah.
Kaninang umaga, 70.
Mm.
Yun, kasi nakakalakad-lakad na ako. Nakakaihi na ako sa CR ng mag-isa.
Mm. Mm.
Nakapunta na ako sa kabilang kwarto.
Mm.
Yun nga lang, hindi pa ako nakakabangon sa kama.
Mm.
Kahit na 9 days. Di ganun, ano. Nung pumunta kami kay Doktora, Doktora, shout out sa'yo kahit hindi ka nanonood. We love you, Doc.
Hindi, malay mo nanonood, Doc Paul.
Doc Pau. We love you, Doc Pau.
Mm.
Ayan. Eh di ganun.
Sabi niya, ganito lang, tingnan mo si baby. Doon si baby po kasi sa bassinet.
Mm.
Katabi niya si Tita Cha.
Ayan. Si Ninang Cha.
May si Ninang Cha. May ano kami ngayon eh. Pinakaisapan namin si Ninang Cha na samahan kami ngayon kasi mag-e-edit siya.
Para ma-edit pa yung iba.
Para maka-edit siya. Ayun. So anyway, ganun. So, nung kaninang kinausap niya ako, kaya mo na yan. Nagkwento siya. Pinalakas niya yung loob ko.
Mm.
Actually, kasama ko si Jassel kanina.
Mm.
Check up din nila. Eh di, okay na rin po si Jassel. Yan.
And,
Ayun. Tapos di, pinasubok niya akong pahigain kasi tatanggalin niya yung buhol ng tahi eh. Nang mag-isa. Aba, nahiga ako ng mag-isa.
chini-cheer ko pa nga siya ng, Dok, siya lang mag-isa, Dok, no?
Tapos,
Ah, cheer ako ha. Kaya.
sinubok niya rin ako na patayuin. Hindi mo nila ako itayo kasi may mga nakasabay pa, may mga nakasunod pang mga patient.
Mm. <chuckles>
So, ayun.
Kaya naman. Meron mga techniques na tinuro.
So, ngayon ay 90% na.
Mm.
Yung lakas ko na lang siguro yung kailangan ko i-regain.
Mm.
Siguro itulog ko pa rin.
Mm.
Awa ni Lord, meron akong asawa na hands-on kay Gia.
Mm. Na natutulog din. <chuckles>
At nanay na very, very, very supportive.
Mm.
Shout out Nanay Nancy.
Mm.
Ang laking bagay na nasa
Oo, pag natutulog ako at hindi ko sila maasikaso, si nanay ang gumagawa nun. Pag bumibili ako kung anong binibili ko dun sa bayan, pag pumunta nga akong bayan, oh, siyempre si nanay pa rin yun.
paligo, si nanay pa rin. Nanay pa rin.
Eh, hindi rin naman ako makaluto, oh, si nanay pa rin yun.
Bukas sa newborn screening, si nanay pa rin.
Mm.
Yan.
Siya, pahinga muna dito.
Oo. Pero dito po ngayon ang biyanan ko, ang nanay niya.
Mm.
Nilulutuan nila ako ng pagkain tuwing gabi, tuwing hapunan.
Tuwing hapunan.
Oo, tapos pasyal sila dito, ganyan. Siyempre, lakas ng katawan ng daddy namin dahil nandyan ang nanay at tatay.
Iba ba naman yung luto sa kanya, iba sa akin. <chuckles> Ano yung mga request ko.
Yung mga request niya. Pero pag ano, umaga, tanghali, yun, Nanay Nancy pa rin.
Yun yung mga hindi ko maluto dito dahil
Busy tayo. Tsaka ako ay buntis.
yun, oo.
Hindi mo mailuto para sa'yo.
Hindi, yun kasi yung parang hindi ko magaya yung luto niya na gano'n.
Okay. So yun. Haba na po ng aming ano. Kung hanggang dito po ay nandito kayo.
21 minutes.
Ay, hanggang dito po ay nanonood pa rin kayo.
Mm.
Salamat po.
Oh, roll lang po ito.
So, oo, raw lang.
Kung may ikat man ako, konti-konti lang siguro.
Kaya mai-edit niya. Ano pang ikat mo?
Yung unahan.
Halos wala. So, salamat. Hindi na po namin isa-isahin ang mga taong nagme-message sa amin, mga taong nagpe-pray sa amin, minsan mga pinagtatanungan namin.
Mm. Mm. Pero siyempre thank you po sa mga ano, sa Pamilya, pamilya.
Pamilya muna.
So, kasi syempre sila din naman yung unang nag-response ng kung ano man tulong ng kailangan.
Pamilya.
Pamilya.
At hanggang ngayon, syempre, yung lakas natin sa pamilya pa rin.
Mm.
Tulad ngayon, nandyan ang biyanan ko, nandyan si nanay, sila, sino man dito na.
Mm. Mm. Si Ninang Cha na nagsiserve na ng pakimkim niya, sabi niya. <laughs> Joke lang.
Uy, salamat pala sa pa-welcome cake ni Kumaring Amy, Ma'am Amy.
Oo nga. Ma'am Maring Amy.
Oo, Ma'am Maring Amy.
Yan.
May pa-welcome cake siya. Though hindi po ako nakakain kasi talagang lagpak pa ako nun.
Mm. Ah. Mm.
Salamat po sa effort ninyo.
Yema cake, no?
Oo, okay na natikman naman ang aking daddy.
Mm. Natikman ko. <chuckles>
At pakimkim, salamat. Kay GB, sa mga nagbisita sa akin dito.
Salamat po. Mm.
Salamat po. Ano pa ba? Sa mga nagbisita sa akin sa hospital, may pitik-pitik ka naman dun eh, no?
Meron, makikita naman nila yung kung sino. Tsaka yung mga dito, yung dito na sa bahay, hindi na ganong, meron akong pitik pero konting minuto lang gano'n.
Ay, wala nang masyadong mga pitik. So, ayun. Father Dan, maraming salamat.
Thank you, Father, na kasi mula nung hindi pa kami, pinagdadasal niya na kami dalawa hanggang magkaroon na kami ng, oh, hanggang ngayon na buntis.
Kinasal kami. Magbuntis hanggang ngayon.
Yan.
Actually, may rosary si Father Dan na bigay sa akin.
Salamat.
Hawak-hawak ko yun bago ako mag-undergo ng cesarean section.
Mm.
Pinalitan lang kasi ako ng damit.
Hindi, tsaka pinatanggal yung meron parang, oo, may metal, pinatanggal.
Kaya mga metal lahat. Kaya tanggal lahat. Kaya ako nabitawan yun. Pero yun talagang hawak-hawak ko. After ko ng ma-CS, nung nakahiga na ako, pinahanap ko sa kanya ulit.
Mm. Mm.
Nasa ulunan ko, ganyan. Ngayon, nandun naman kay Gia. So, salamat po ulit.
Mm.
Ay, ang haba na. Pasensya na po kayo sa pagpatak ng luha. Ayan. Pero, may awa ang Panginoon. Sana mapalaki namin ng maayos ang aming baby. At yung journey po, ay mapapanood nyo po.
Naman. Ay abangan po nila sa mga susunod na araw. Bukas. Yan, bukas.
Yung journey namin. Though hindi kagandahang journey.
Mm.
Ang dami ko pong pinagdaanan ngayong sumampa yung 8 months. Meron na nilagnat ako.
Mm.
Kaya pinag-leave ako ng maaga. Salamat pala sa aking Manuot ES family, sa aming school head, sa AO at mga co-teachers ko.
Mm.
Nagmamahal sa akin, umiintindi. Kasi may mga gawain din ako na naiwan na hindi ko na natapos.
Mm.
So, napakadaling kausap ng aming school head. Salamat po.
Mm.
Kahit di man siya manood, basta pinapasalamatan ko siya.
Pero yan, yung iba naman na ano, kako-teacher mo nanonood. So,
Manonood yun, sure ako. E di ganon. Ano pa ba?
mm.
Sa inyo po na concern.
Sa mga ongoing na nanonood po dito ngayon ay maraming maraming salamat po sa mga patuloy na pagsuporta sa Shake Your Channel. Siyempre, unang-una na rin siyempre sa Harabas din yun, no?
Syempre. May Sarabas. Mga supporters natin ng grupo vloggers. Thank you po. Thank you, thank you sa mga prayers, sa mga ninang ko.
Ninang namin, ninong.
Oo, oo. Sa mga ate. Oo, mga ninang-ninong syempre. Sa mga ate-ate. Ay, Ninang Mercy, thank you sa bigay niyong damit.
Oo.
Pahabol nito, no?
Nung pag-uwi namin, dumating siya.
Pag-uwi na, oo. Hindi pa kasi ako makakilos-kilos. Hindi pa kasi ako maka, ano-ano po masyado nun. Masyadong, uy,
<laughs>
active sleeping ng aming baby Gia.
Ayan.
Ang haba na po.
Oo nga, sa balak namin, ano lang, 8, 10, or 12 minutes lang sana.
10 minutes.
Ayan, kaso napakwenta.
So, salamat po sa panonood.
Ayan, ayan na po, ayan na po. <laughs>
God is really gracious. Gianna.